Hello, another day, another vlog naman ta, mga guys. Ari kami gali sa bukid kay nagpuli kami kagapon, Domingo nga adlaw. Mga udto na kami nagpuli. Nagbakal kami sud-an para may palanyagahon. Kag pagkatapos namon nyaga, nagligo ko anay, tapos naglakat naman kami sa pihak nga balay para maglantaw-lantaw kung ano ang mga bag-o naman dito. Bali, diri na yun nga side, amo na di siya ang isdaan.
Ano? Ano na? May?
May tilapia na di, mga gagmay pa siya.
Ha?
Kung magpakaon ka na di gani siya, guys, daw kanami lang gid sang feeling kay stress reliever ang mga isda kag gatumpok gid sila ya kung diin ka magkadto be, na gakadto ka, dito man na sila gakadto, tapos gatumpok na sila kung magpakaon ka na. Nami gid sang ila nga ano, nga tipon tanan. Kaso kulangon gid ang imo nga ginapakaon kay sobra kadamo sa ila. Amo ni siya gali ang ido ni Brad o nga gindul-ong namon ligad. Ginbuy-an na siya gani pareha sa iban nga mga manok para kalagaw-lagaw man siya kag kapangita siya sang iya nga pagkaon. Damo na di mga manok sa pihak nga balay kay layaw na di ang mga manok kag pagusto sila lakat kung diin sila makadto, makapangita sila pagkaon. Kag ginguyod na gani ni Waki ang karabaw. Tapos sa unhan, may karabaw man na di nga gatubog. Abi ko gani masungayay sila nga duwa, kay gali babayi ni gali ang karabaw sa pihak o nagkalapit siya sa karabaw.
Ken, Ken. Dali, Ken. Dali, Ken.
Na kay lalaki ni siya ang karabaw nga ginaguyod ni Ken.
Dali, Ken. Ken, dali.
Abi ko gani masungayay sila kay duwa sila ka karabaw mo ti kay gali nang opposite man sila nga kwan.
Away.
Bali, ang diri nga side nga duta o ila pa ni Tonton, pero may naglawig lang sang karbaw nila.
Laba-laba
Kay nagpatubog dito sa unahan kay may turugban. Amo ni tapos ginguyod lang na di ni Waki ang karabaw, ginbutang sa dalom kay
Ito na lang.
daw may busay na to sa dalom kag damo siya tubig.
Okay ka na.
Amo nang dito niya ginbutang.
Sunod ani bunga na niyo.
Ano? Gapahigad kami gani kay nahadlok kami sa mga sapat. Mo
Sige nga, oh.
Nabudlayan gid ko magkuan kay madamo daan sapat sa bukid, ti nahadlok pa gid ko. Wala gid ko gaguyod sa karabaw kay basi nakulbaan ko. <laughs> Amo gid na di ang obra sa bukid, guys, magsaylo-saylo sang mga hayupan nila para makakaon, makapaturog sa tubig. Kung in case bala nainitan na ang hayop, haw, ipaturog na sila sa lamawan. Damo na gani nang piso kay nagbuluton na ang mga itlog. Diri nga side, oh, nagpakaon kami di sang manok. Damo na gani manok gapalapit sa amon. Pero ang amon nga bubod, amo lang na, oh, kay wala na mais. Tapos si Ashton gapakungkong pa na di sa sakon kay nahadlok siya bala sa manok, kay sang ari kami sa Karapan nang gin-ano siya, ginsarampok siya sang manok. Ti sugod sa to, nahadlok na siya sa manok. Wala na siya, hindi pareho sa una nga gaumol-umol pa siya sa mga manok. Wala na, na-phobia na siya, nahadlok na gid siya, kag hindi na siya, kung magpalapit gani ang manok sa iya or ara sa iya nga dalan, gasyagit na sa sakon nga mapangayo siya bulig kay amo na gani, nahadlok na siya sa mga manok. Ila sulod-anon kung wala na gid bala sila makit-an nga sud-an haw, ti gaihaw sila manok. Amo na sila nang wala na gid sila sud-an, ti manok ang ihawon. Kay damo man sila manok, ti mapili lang da sila kung ano ang ila nga ihawon. Permi na gid gapakungkong si Ashton kay amo na di gani sa bukid damo manok, ti nahadlok siya daan, ti di na siya maglakat-lakat, nagakungkonganay na lang gid kami. No, gapa-cute-cute pa na siya, ginapakita niya iya dimple. Diri nga side naman, amo na di ang babuyan. Bali may tatlo ka puti nga baboy, tapos may duha ka itom. Ang itom, amo na siya ang native nga baboy.
Dagko na sila. Kita niyo naman, guys, nga kung ara ka gid sa bukid, kinahanglan damo ka gid mga sapat nga amo na, talagdon. May manok, may baboy, may baka, karbaw, ano pa gid. Kay dira na, amo na siya ang source of income nila nga in case wala sila kwarta, pwede na nila mabaligya. Kag rolling-rolling lang ang kwarta kung amo na. Isa pa gid na sa ila mga ulobrahon, gid ang magtagad sang ila mga kasapatan. Amo ni ang view didto, bali gatubang ni siya sa Oriental na. Diri gani si Ashton nanamian gid na di siya kay kalapad bala sang ano, sang pwede niya malagawan, kag kabalo ka naman si Ashton nang mahilig gid sa mga ido. Maayo lang gani kay ang ido diri, oh, sa bukid nang close bala sila haw, wala man gapang ano, abuot gid sa mga ido. Maski wala sa tsinelas, galakat-lakat na di sa. Kung ari kami sa bukid, si Ashton galakat-lakat gid ni siya kag hindi gid siya makalingaw, makakapit sang cellphone kay damo gid siya pwede lagawan. Tapos wala na di siya maayo gani gatulog kay feeling ko ginaano niya gid bala ang time nga makalagaw siya haw, kay kung mabalik na siya sa scrapan, hindi na siya makalagaw liwat. Hindi na gid siya makapaayaw sa kung ari sa scrapan kay gamay <laughs> na di daan ang ano, ang lagawan niya. Malakat kami sa palayan para lantawon kung kamusta na ang sitwasyon didto. Amo ni gali ang view, guys, oh, pag ara ka sa pihak nga balay. May duha ka puno sang buri sa unhan. Damo na da sang nagligad kaso natumba na ang iban. Sa ulo-unhan, may ara gani baka nga gahulat, oh. Bali, daw ano pa lang gid na siya, daw gamay pa lang gid siya nga baka, pero katunog na gid sang iya nga tingog. Bali, ginapangita niya na di gali ang iya mama, amo nang abi niya ang agalon niya na ang makadto, kay gali hindi pa. Bali, ang talamnan napabao-bao na ni siya. Kaso, mga pila gid ni siya ka tuig ang Ang wala siya bala natamnan haw kay wala may maatipan. Ti amo ni nang damo na siya sagbot kag
Lala, mapalapit sa, oh.
Amo na siya, damo sagbot kag damo gid ya ulubrahon. Ari may baka, di ba? Nahadlok ko gani, amo nang gaatras ko kay wala gid ko, hindi ko sanay sa baka. As in, ka nahadlok gid ko kay tuod dako gid siya kaysa sa akon. Hubin pa ni siya nga baka, oh, pero ginbaligya na ni siya gali ka tag-iya, amo nang layo sa iya nga mama. Bali, maski hindi di siya amon baka, pero gapalapit siya sa mga tawo nga lapit sa iya. No, wala siya ga-ano, wala siya gaila sa iban. Nauhaw na ni siya guro, amo ning ginakuha niya ang balde kay siguro wala pa siya kainom tubig, amo nang abi niya may tubig ang balde. Nag-istoryahanay gani sila kung kamusta na kuno ang ano, ang talamnan. Ang kadamo pa gid siya sagbot. Kay pila ni siya daan ka tuig wala natamnan kay amo na, wala pa may maatipan. Ti daw damo bala may nagtubo nga mga makahiya, ti daw kabudlay gid ang patyon nga makahiya sa talamnan. Kay law-ay man tamnan kung damo pa sagbot ang talamnan. Amo ni siyang kinahanglan gid siya ya tinluon antes magtanom kay amo man gyapon nang problema ka man gyapon sa sagbot kung hindi siya pagtinluan. Bali, importante gid ang talamnan sa bukid kay para hindi na siya baklon ang bugas. Amo nang kinahanglan gid may talamnan kay dira gid makuha ang ginakaon pang adlaw-adlaw ka amo na eh, para hindi mabudlayan ang mga tawo. Kinahanglan itamnan ang mga dapat kag mga needed gid nga kalan-on para hindi na maproblema sang kwarta nga pangitaon pa para man lang makabakal bugas.
Lakat na to, lakat na. Lakat.
Sa bukid daan, guys, hindi adlaw-adlaw may sweldo. Ti ang kwarta didto binulan kag tinuig pa maabot. Ti kung kada bulan ka mabakal bugas, tapos problemahon mo gid kung ano ang diin ka mangita kwarta para lang mabakal mo bugas. Lapad-lapad man ang talamnan, guys. Pero way ko kabalo kung ano gid ang estimated sini nga sako sang bugas nga ma-harvest.
Pero dako man guro, makatunga man sa ka tuig nga nang supply para hindi na magbakal bugas. Si Tutoy, ari lang man na di sa tupad ko, ginabantayan niya ko kay ari lang ko sa kilid, wala ko nagkadto sa unahan. Amo gid ni ginainda sa mga farmer, guys, o kay di ba pa, mang kabudlay magtanom sa humay, tapos damo pa ginahimo antes siya ma-prepare lang ang duta, kinahanglan pa i-apanon or pangwaan it sagbot, na pangwaan man hilamon, na para magnami ang tubo sang humay, tapos barato lang ang bakal sang palay. Amo na nga kuan man siya tani, nang needed gid bala ang bugas haw. Ti ang farmers tuod needed ang bugas, pero kay barato lang man ang bakal sang palay sa ila, ti wala sila gyapon
Yeah, di ara iya mama.
Gaka-income gid nga sila man tani ang gapangabudlay.
Mama, guys. Ito iya mama, oh.
Amo to gali ang mama ka baka, guys, o ara sa pihak. Ginatulok kay gani ti iya mama, o kay nahidlaw na siya guro kay nain dugay-dugay naman ni siya nabakal daan.
Mo.
Parehas gid sila color, guys, white man iya mama. Si Waki gali o ka masaligan naman sa talamnan kay kabalo na siya mag-idea kung ano kag ano ang dapat himuon. Nag-una kami gani puli kay mahimos pa kami sang amon sulod-anon para na sa panyapon. Kag syempre, upod-upod man ang ido, mapuli na. Nan, saylo naman ang karabaw, ginkuha sa ginturugban kagina. Kung paminsaron, tawhay lang gid mangabuhi sa bukid. Kaso, amo lang gid na galing niya, eh, kay kung sanay ka ya bala nga may sweldo bala ya haw, tapos ma-instant saylo ka sa bukid nga wala man lang didto income mo. Kag pagkagab-i, si Ashton gani o nagpakitang gilas siya. Saot-saot gid siya.
Ginpakalipay niya man iya mga lolo kag lola didto sa bukid. Ang amon nga Ashton. Sige guys, lantawan niyo lang si Ashton magsaot-saot, ah.
Kapoy ning dancer. Ay, mabuklan ka.
Hasta na lang diri, guys. Thank you for watching.